So, what's up mga katropa? So, nandito na naman si Kuya Rom. So, mga katropa, maupay na maupay na kulop sa aton nga tanan. Di bali mga katropa, pupunta kami doon sa Barangay Tumogbong, no? Para makapagbigay aliw sa ating mga kabataan. So, mamaya mga katropa, sa tulong ng 3rd Infantry Battalion, may libre kaming lugaw. At siyempre, mag-apat na araw na walang kuryente yung residente ng Barangay Tumogbong. Dadalhin namin yung generator doon sa barangay, ano, upang makapag-charge ng kanilang mga battery, kanyang mga cellphone, no? Kaya ano pang hinihintay natin mga katropa? Tayo na. So, ito yung ilaw ng Barangay Tumogbong.
Mabulag sa lahat. Okay, Berto.
Libre yung lugaw. Oh, tapos pag unang baso, libre, pangalawa, libre, pangatlo, may bayad na yun.
100 million ang prize. Sayang. Okay na. One. One, two, three. Okay.
Yun. Maupay nga gab-i sa tanan, no? Barangay Tumogbong. So, maraming maraming salamat.